What's up, guys? Dito kami ngayon sa Bolinao. Dito kami sa ano is? Tuklosan Alto Resort. Beach Resort. Ayan. Ayan. So, you can see, na kanilang tindahan. And yung accommodation area. Ayan. Kaya yung mga tauhan nila, kung makikita nyo. Dito kami in-stay. Ayan. Meron siyang 3 bedrooms, tatlong bedrooms, or 3 families. Ito pa. And ngayon, pupunta tayo sa beach. Para makita nyo yung beach. Dito kami sa cottage, no? Ayan. Yan yung cottage namin. Actually, nila siya. Ngayon, yan, sama ko. Wala yung kamote. Wala na sa kamote.
Wala?
Wala. Wala siguro yan. Yan. Ayaw wala sa beach. And, ayan. At yung cottage nila, ayan. Cottage. Cottage. Ayan. Tapos, ito nito. Ito si Ate Emilia. Ayan. So, ulit, no? Ayan. Bolinao, Pamar, Tuklusan Alto Beach Resort. Ayan. At ito na ang beach. Yan, yung mga kasama ko, nandito sa Bolinao ngayon. Ayan. Nahuhuli sila ng ano, snake. <laughs> Kung may snake ba. Ayan.
Yes. So, tayo sa pro. Ayan. Tapos, punta naman tayo sa kanilang CR. CR. May CR dito. Ah. Dito pa. Dito na kung anong klase CR to. CR. Pwede ka dito maligo, magbanlaw, magpupo. Yan. Ayan. Yan. May salamin sila dito. Ayan pa. Yan. So, lumadami yung itim. Yan. Tapos meron din siyang shower. Yan. Lahat dito lumadami yung itim. Yan. Yan. Yan ang pinaka-importante sa lahat. Itim, di ba? Yan. Yan. Kubo. Ayun, mga cottage nila. Tapos, ang nangyari, meron silang lababo. Para pwede na maghugas. Tapos kalan. Kung magluto. Tapos, napapahiram din sila ng grill o ng ihawan. Gusto nyo mag-ihaw. Yan. Free yung cottage. Tapos mga kubo. Yun. Yan, yan sila oh. Yan. Ano ng alon? Ang lakas ng alon dito, no? Pwede sila mag-surfing. Ang ito ng panahon ngayon, at hindi sila masisisi. Yan. Yan. Kaway-kaway sa camera. Yan. Yes. Kaway-kaway. Vlog. Vlog to, vlog. Ito, ito. Yan. Maraming bato dito, ayan, oh. Pasukan sila yan, oh. Ang babaw lang. Parang paa lang. So, ayan yung kasama ko. Ha? Ayoko lalo doon. Ayan, oh. Pwede ka mag-surfing. Kung gusto mo surfing, ayan, oh. Taas, eh. Ayan, oh. At maganda yung panahon. So, gusto nyo pumunta rito, punta na kayo sa Bolinao, Qatar, Buklusan, Beach Resort, para makita yung ganda. Yan.
Ilang oras biyahe dito? Ilang oras biyahe?
Nakasalalay lang mga 6 hours.
Ah, 6 hours na yung biyahe.
Kasi nagkita-kita tayo ng Manila, mga 1 o'clock, mga 6 o'clock dito tayo.
Ah, tama. Okay, oh.
Galing pa tayo Cavite.
Okay. Sabihin ko yung pinaka ano, 1 hour, 6 hours pinaka-maximum. Walang traffic yun, tuloy-tuloy yung biyahe. Ayan. Ano yung huli yan? Ano huli? Ahas?
Starfish na parang mahaba.
Ano ba? May nahuli ka na?
Ito oh.
Ayan. Yan. Starfish daw yan. Ewan ko anong klase starfish yan.
Ay, may baby ko.
Astig. Wow. Ano tawag yan, be?
Hindi ko alam.
Hindi, ano kaya yun? Hindi alam yung tawag. Bisaya. Fish.
Parang star.
Yan. Ayan. Diba? So, ang liwanag. Ang ganda ng panahon ngayon. Nakisama yung panahon sa amin. Actually, kanina medyo makulimlim lang pero ngayon, oh. Diba? Bukas na kami uuwi. Yan. Hindi yung mga bata sa swimming. Okay, so ngayon, alam niyo kung nasaan tayo. Okay, unang na, lahat tayo ay nasa Bolinao, Qatar. Dito sa Duclusan Beach Resort. Yan. Gusto nyo pumunta rito, sabi na namin 6 hours away from Manila ay from Cavite. Siguro kung from Manila, nasa 5 hours lang yun. O 4 hours. So, ayan. And punta na kayo, di pa huli ang summer, kahit magpa-permans na, di pa huli ang summer. So, hinihintay nyo? Punta na! Yes!